Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Ngayon naman mga bro, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano baklasin ang makina ng mini chainsaw mga bro. Dahil ito yung mga bro, yung i-repair natin na nabaluktot yung kanyang segonial. Ituturo ko sa inyo mga bro kung paano baklasin yung mga pyesa nito. Okay, so bali nabaklas na natin mga bro yung kanyang karburador. Simulan na natin mga bro yung pagbaklas para matuto naman yung mga baguhan. Bali ang ating unang tatanggalin ay itong kanyang ignition coil. Okay, tanggalin natin para hindi humaba yung video natin. Baka kung ito mga bro, baka magkaroon pa ng part 2 ito mga bro. Ayan. Luwagan lang natin gamit itong kwan mga bro. Kung di tayo nagkakamali ay kwan ito, 4 mm na kwan o 5 mm na allen wrench. Okay, tanggalin natin. Okay, natanggal na natin mga bro yung kanyang ignition coil kasama yung kanyang switch, yung kanyang kill switch saka on. Okay, tanggalin natin. So isunod naman natin mga bro itong kanyang tambutso. Ayan o. Bali mayroon siyang dalawang butas. Okay, tanggalin natin. Ito naman mga bro, gamit naman yung 8 mm na kuha natin, back wrench dito sa nut na ito. Okay mga bro, natanggalan natin yung dalawang nut ng ating tambutso. Ayan, natanggal na rin natin tong spacer niya. Tapos tanggalin natin tong dalawang allen wrench dito. Okay, natanggal natin yung dalawang allen bolt mga bro. Hugutin natin tong tambutso. Ayan, ganyan. Ayan. Tapos tanggalin natin tong dalawang bolt. Ayan. Bali ang haba pala ng bolt na ito mga bro ay kuwan ito, 4 inches, di 4.
Ayan o. Tapos ang size niya ay, kung di ako magkamali, 4 mm. Tapos yung nut niya ay 8 mm. Okay. So natanggal na natin. Ipunin lang natin yung nababaklas natin mga bro para hindi magkawalaan. Okay, ang susunod naman mga bro na tatanggalin natin ay itong kwan, block natin ito. Ayan, tanggalin natin. Gamit pa rin itong dating size na kwan natin, allen wrench natin. Okay, tulungan na lang natin ng vice grip para mapirsa niyang ano, mabaklas. Ganyan. Okay. Medyo may kahigpitan mga bro. Ayun. So gamitan natin. Ayun. So bali apat mga bro. Ayan. Okay. So isa na lang. Okay. So medyo mahigpit mga bro tong isa. Okay, tanggalin natin. So bali mahigpit pa siya mga bro. Okay. Naluwagan na natin. Okay, natanggal na natin naluwagan na natin mga bro yung ano, apat na pinaka-allen bolt natin. Luwagan din natin yun, oh. Ayun, oh. Yung kwan dito, allen bolt. Okay. Gamitan ulit natin ang vice grip dahil mahigpit. Ayun. Sikwatin lang natin to mga bro. Ayan, oh. Yan, tanggalin natin to. Tapos sikwatin natin to. Pinaka-pibra niya. Okay, tanggal na. Ito pala mga bro yung pinaka kunya dito, lock para hindi mag-release ito. Okay. So isunod natin tong kuha natin.
Ayan. So nakalimutan ko yung tawag dito mga bro, parang kung ito yung parang pibre ito. Parang garlock pala mga bro ito. Ayan oh. Bali mayroon pang isa dito mga bro. Oh. Pinaka-alin bolt nitong plastic na ito. Ayan, tanggalin natin. Ayun oh. Yun. Okay, tanggalin natin para ma-release natin. Gamitan ulit natin ng vice grip, mahigpit. Ayun. Ayun, natanggal na mga bro. Oh. Okay, subukan natin i-release itong plastic na ito. Ayan, i-release natin mga bro. Okay, ni-release na natin oh. Ayan oh. Ayan siya. Okay, pag nagbabaklas kayo mga bro, tandaanan lang natin ano. Ayan oh. Ayan. Ipunin lang natin. Tapos tanggalin natin to. Yung intake manifold niya na rubber oh, ayan oh. Ayan. Okay. Okay, tanggalin natin. Ayan. Ito. Ayan. Okay, subukan natin yanigin ngayon mga bro kung makukuha natin. Ayun. Okay, tanggalin natin. Ayun. Tanggal na mga bro. So natanggal na natin mga bro yung block niya. Okay pa naman yung block niya oh. Ayun oh, wala nga pang katama-tama. Oh. So bali pagka binalik natin to, gagawa na lang natin ng gasket na ano, folder, pwede lang naman. Ayan. Okay, natanggal na natin yung block mga bro. Tingnan natin yung kanya piston niya. So tingnan natin kung anong naging problema. Oh, tingnan nyo mga bro, umangat dito oh. Ayan oh, umangat. Kaya naman pala medyo ano, pumaling yung kanya segonial niya oh. Okay, bale meron akong napansin pala dito mga bro, kaya pala humigpit yung ikot ng kanyang segonial. Ayan oh. Mapapansin nyo yung ano, pinaka-balancer ng segonial niya, hindi na pantay. Ayun oh, mas maabante ito oh. Ayan, tingnan natin. Focus natin.
Yan, kung mapapansin nyo mga bro, ayan o, mas maabante ito. Tingnan natin. Ayan o. Dapat ito mga bro pantay. Ito mas maabante, ito mas maatras oh. Oh, malaki yung diferensya niya oh, mga bro. Oh. Ayan oh. Ayan, hindi pantay mga bro. Mas nahuhuli ito kaya pala wiggle yung kanyang andar ba. Kaya pala gaganon-ganon. Hindi nakabalance. Yan, nagbago. Siguro nung humigpit hindi niya mapaikot yung kadena. Siyempre malakas yung makina. Pinersa niyang umikot na gano'n. Nauna na ito. Na disalign. Okay, ito yung gagawin natin mga bro. Yan, susubukan natin kanyan. Subukan natin gugulatin lang kung babalik siya sa dati. So, tanggalin muna natin yung natin, piston. Para ano. Okay, tanggalin natin yung lock niya. Gamit yung long nose natin. Okay, yun yung lock natin mga bro. Ayan. So, tanggalin pa natin dun sa kabila. Okay, tanggalin natin. Pitin lang natin ng long nose. Okay, natanggal na naman. Tapos tusukin lang natin yung pin. Ayan, pupukin lang natin yung pin mga bro ng bahagya. Ayan. Lumabas na yung kanyang pin. So may spacer siya mga bro ah. Baka ano, ayan oh. Ayan yung kanyang spacer. So punsonin pa rin natin. Ayan, natanggal na yung kanyang pin oh. So tanggalin na rin natin yung kuha natin, piston natin oh. Yan. Tapos ito yung spacer niya oh. Yan. Okay. Tanggalin natin yung stick bearing. Ito yung stick bearing natin. Okay. Susubukan natin pitikin mga bro. Kung makukuha siya sa pitik. Ayan oh, mahigpit. Na-disalign talaga oh. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan oh.
Ayan o. Mas nauuna ito kaysa ito nahuhuli. Okay, subukan natin kon ngayon. Pukpukin. Subukan natin gulatin ngayon kung babalik siya sa dati. Yan, pipigilin natin tong flywheel niya. Tapos ito ay yung pupukpukin natin pa ganon para bumalik sa dati. Okay, subukan natin mga bro. Okay, pigilan natin ang paa natin mga bro. You know. Yan, pigilan natin ang paa natin. Tapos pukpukin natin to. Subukan natin paatrasin to. Ayun mga bro, mukhang umaatras siya. Kung papansin nyo, yun, nagiging pantay na siya oh. Oh, kunti pa mga bro. Subukan natin paikutin, parang pantay na siya eh. Wow, lumuwag na mga bro oh. Ayos na oh. Ayos ah. Oh, ayos. Bumalik na siya sa dati oh. Oh. Okay. Bumalik siya sa dati mga bro. Ayos. Whew. Ayos mga bro. So, ang video ng bali, ang itutuloy na lang natin mga bro yung video natin para hindi mahaba. Abangan nyo mga bro yung katuloy nito kung paano na naman natin bubuuin to. Ayos na oh. Oh. Maluwag na siya. O, ganyan dapat mga bro. Kanina eh mahigpit. Wala siya sa align. Oh. Ayos. Abangan nyo na lang mga bro yung susunod na video natin ito na ito natin i-upload natin para ano, kung paano natin ibalik yung mga tinanggal natin. Okay.